Iwasan yung magpatong ng cellphone sa table ha. Baka mamaya masalisihan kayo ha. Huwag kayo magtitiwala sa mga taong lumalapit sa inyo ha. Oy, big shout out! <laughs> Shout out sa inyo, shout out! <laughs> Umiikot yung mobile namin. Dine in ba to? Sir, dine in kayo no? Iwasan yung magpatong ng cellphone sa table ha. Hanggat maaari, bulsa nyo lang kasi baka mamaya masalisihan kayo ha. Huwag kayo magtitiwala sa mga taong lumalapit sa inyo ha.
Yes, sir.
Okay? Para hindi tayo pare-parehas magka-problema ha. Kasi pag nawala yan, sa amin din kayo lalapit. Kaya inuunahan ko na ha. Huwag na huwag kayo magpapatong ng cellphone dyan sa table. Baka mamaya malingat kayo. May dumaan dyan sa gilid. Wala na ha. Okay?
Thank you, sir.
Kasi nakita ko medyo prone sa ano eh.
Oo nga, bro, sa daan, sir.
Nasa gilid lang kayo ng kalsada ha. Salamat!